Hello, magandang buhay, buhay na maganda, magandang umaga na magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, nagluto ako ng, ano to? Siyempre, puto maya, puto, puto, puto maya, puto maya. Ayan. Puto maya po. Wala lang tayong ano. Ayan, natutong na siya. Oh, oh, wala, nasunog. Natutong ang ating puto maya pero kakainin natin, sayang. Bago pa nun. Yan, tsaka makain ng puto maya, kain po tayo. Wala tayong sikwate, kaya kape na. Ano, inumin natin? Coffee black. Yung matapang na kape na kaya tayong paglaban, char. Hmm, sige na. Kain ako na. Hmm, kana. Ato na ninggi. Kain kay na. Kandos-kandos ko na para magporma. Mamangyapon. Naguba pa. Naguba. Nailoy ah. Nay. Mm. Kaunta ninyo, kaunta. Kaon na dai ko nagmual na akong baba. Untod ka wa pa ta na ulian sa atuang abog, sipon, kaya kaon na to ni og luya. Naglaga po kog luya daghan kay.